Galing ako ng palengke, guys. Ito nabili ko, kamatis. Magsigang tayo ng bangus. Ayan, may sili tayo na pang lagay, pangpalasa. At ito, may tanglad. Ayan, wala ang kangkong, ito na lang. Talbos ng kamote. At may, ano nito, kamyas, kamyas. Iba sa amin ito, guys. Mahal na ng mga sahog ngayon. Ayan, nabili ko to 10 piso. Ang dami. Ayan. Nakasave na tayo. Ito lang kamatis ang mahal ngayon. 20 piraso. 20 yung isang supot pala. Tapos ilan lang yung laman? Anim. Ang mahal. Wala tayong magawa, guys. Bili na lang tayo. Tapos, may bangus ako dito. Magsigang ako at saka magpaksiw. Ayan. Ating bangus na lulutuin. Bangus yung ulam natin ngayon. Kasi yung bangus na ating hinahati ko to, daing to, pero ito yung ating gawing, tawag nito, daing. Patay ng Maganda ngayon kasi sila na yung maghugas, mag-ano talaga, magtanggal ng mga kaliskis. Ito yung pangdaing. Daing. Pero, ito yung paksiw ko kasi, kumbaga, hindi ka na, pag kumakain ka, madali na lang kasi hinati na.
Dalawang piraso lang ito, guys, ang binili ko. Mahal din kasi ng bangus. Ayan, ang ating ulam mamaya. Paksiw at saka sinigang. Ayan. Linis-linisan natin ng maigi. Minsan lang ako din kumakain ng bangus. At napakaganda ito ay sa dagat nila daw na ano, hindi sa tawag namin daw na sa puno. Maganda talaga ng ano, no, bangus na sa dagat. Ayan. Maganda yung hugasan pa natin ng maigi. Ayan. Ang ating isigang. Isigang at saka gawing paksiw. Ayan. Thank you so much for watching. Please like and share my video. Thank you. Have a great day, everyone.